Good evening, mga idol. Ito, sinakay ko na yung wheelchair ng nanay ng asawa ko. Binigyan ni board member Vici Ventanilla, ang aking pinsan na first cousin. Nagbigay siya ng wheelchair, ibibigay ko sa nanay ng asawa ko kasi may sakit siya, na-stroke siya. Kaya ngayon, sinakay ko na sa sasakyan para ihatid namin sa bahay ng asawa ko kasi doon nakatira yung nanay ng asawa ko. Kaya board member Vici Ventanilla, maraming maraming salamat sa binigay mo. Ibibigay ko po sa kanya, mga idol. Yan, thank you po ang aking pinsan, si board member Vici Ventanilla, nagbigay siya ng wheelchair, mga idol. Thank you. Nandito na yung binigay ni pinsan ko, si board member Vici Ventanilla, dito sa 3rd District of Pangasinan. Ngayon, mga idol, nagbigay siya ng wheelchair, gagamitin ng nanay ng asawa ko. Kaya ngayon, bubuksan ko na, mga idol. Ibibigay ko po sa nanay ng asawa ko kasi may kapansanan na rin siya. Ito, idol, oh. Yan, mga idol. Yan. Bagong-bagong binigay ng pinsan ko na wheelchair, gagamitin ng nanay ng asawa ko. Yan, ipapasok ko na. Yan. Yan, mga idol. Bagong-bago. Yan. Mga idol. Muna. Yan, idol. Ama, ito na yung wheelchair.
Yan, Ma.
Yan. Ito yung wheelchair. Yan.
Yan, oh, wheelchair nyo.
Ito yung wheelchair na ibibigay ko. Ito po yung nanay ng asawa ko na na-stroke na rin siya. Kaya ito, nagbigay ng pinsan ko, si board member Vici Ventanilla. Yan. Yan, nakakaupo na siya ng husto. Kasi lagi nang nakahiga, nakaupo. Yan. Yan, salamat board member Vici Ventanilla, aking pinsan.
Salamat.
Yan.
Salamat.
Yan, ano na siya, makakapasyal. Yan. Kasi kanina, mga idol, kasama ko siya sa Capitol kaninang umaga. Kaya sabi niya, punta ka umaga, samahan mo ako na mag-ano sa Capitol kasi kukunin mo yung wheelchair. Kaya ngayon, kararating ko lang ngayong gabi kasi sinamahan ko sa mga pinunta niya sa mga event.
Salamat. Thank you very much.
Yan.
Board member Vici.
Vici, salamat.
Board member Vici Ventanilla, District of Pangasinan. Salamat, idol ko na pinsan, si Vici Ventanilla. Yun. Makakapasyal na siya pag umaga, makakapag-araw. Kaya, Idol na idol kita, insan. Kaya lahat ng hiling na ibibigay mo, yun. Thank you, idol.
Thank you, salamat.
Ayan, nagpasyal na siya. Umaga, makapapasyal. Ayan, itutulak ng mga apo niya. Ayan, salamat, idol Vici Ventanilla. Ayan, akin insan.
Lalo ko.